Yun no, uwi na naman po. <laughs> Tagal tayong hindi nakapag-vlog kasi nag Holy Week, tapos yun medyo mahaba yung yung bakasyon. Mga nagpahinga muna tayo. No, nagkakaigpitan na po ngayon ng pagtanggap ng mga temporary residents tulad ng TFW o yung temporary foreign workers or work permit, tsaka international student. So yun po yung pag-usapan natin ngayong araw ng Wednesday dito sa Harv TV. Yun na nga po, no, nagkakaigpitan na dahil dami po kasing problema dito, yung problema sa pabahay, sa housing, kulang po yung bahay dito sa Canada. So ang nangyari, nagmamahal po yung mga renta, pati yung presyo ng bahay, mahal. Halos po, nagdoble yung presyo ng mga bahay ngayon. More than double pala. And ang nakikita nilang ng government, ang nakikita nila na problema ay ang sobrang dami ng pagpasok ng mga temporary residents tulad ng international student at saka work permit. So ngayon ang nagkaroon na nga sila ng restriction sa student. Ngayon naman po yung mga work permit. Ang nangyari po kasi mas marami sa minimum ang tinatanggap ng o ang hina-hire ng mga employer from outside Canada. So ngayon po ay maghihigpit na at pahigpitin na lalo ang pag-approve sa isang employer o sa isang company na mag-hire ng foreign talents o mga TFW. Ang sabi po nung isang immigration minister, kailangan munang maghanap, make sure na dito muna i-priority yung mga residente ng Canada na i-hire bago sila mag-hire sa ibang bansa. Kailangan nilang mai-prove na wala silang makita rito ng hinahanap nilang skill. Kasi ang nangyari po, parang inaabuso kasi ng ibang employer. Kumbaga yung iba naging underpaid, tapos walang maayos na titirahan dito sa Canada, tapos yung benefits at saka yung sahod, hindi po tama yung binibigay, tsaka yun nga, hindi maayos yung tinitirahan nila. So kaya isa rin po yung reason yun kaya naghihigpit na sila ngayon. Tsaka nga po yung problema sa housing. Umuulan na. No, nga pala, tip nga pala, no. Ako po base lang sa experience ko. Pero tingnan nyo rin po pag nagtagal kayo dito sa Canada. O para sa mga bago lang po, no, nagpapalit ako ng summer tire pagdating ng May. First week ng May, nagpapalit ako. Alam niyo kung bakit? Yung kaibigan ko tumawag, ano siya, Canadian. Nagpalit na daw siya ng summer tire. From winter tire, nagpalit na ng summer tires. Binalik din daw niya uli nga. <laughs> Gawa ng bukas may forecast na may snowstorm. So, ibig sabihin, kailangan mo ng winter tire kung magda-drive ka. Kinabit niya na yung summer tire niya kasi lagi daw siya nagpapalit tuwing Holy Week. Like yung Easter Sunday. Magkaka-storm nga bukas. So, binalik niya ulit. So, ako, sabi ko, para safe po, no, ang ginagawa ko, May. At saka, pag nakita ko yung temperature, ang minimum temperature niya ay positive 7. Kasi base sa ginugol ko noon, yun ang pinaka okay na temperature para sa summer tire. So, kaya pag minimum positive 7 na, and during po yan ng mga May, first week of May, start ng first week of May, ganun ang temperature, minimum 7 degrees. So yun, tsaka ako nagpapalit ng gulong.
So, pwede nyo pong i-consider yon, isang tip pagka papalit kayo ng gulong. So, yun na nga, oh, umuulan na. Oh. Ano to eh, ulan, tas magiging snow mamayang magdamag base sa forecast. Tsaka nga po pala, no, sa immigration, about sa immigration, base po sa experience ko, kung nandito na po kayo sa Canada, asikasuhin nyo na po yung PR nyo po, PR application nyo. Kung work permit po kayo, agad-agad po asikasuhin nyo na kasi pabago-bago po ang immigration dito sa Canada. Kasi po binabase po yan sa sitwasyon kung ano po yung makakabuti sa kabuuan ng Canada. Kaya pagka nakita nila na kailangan baguhin ang immigration policy, babaguhin po yun. I think hindi lang sa Canada, pati sa ibang bansa, kasi nung nanggaling ako sa Singapore, ganun din. Magpabago-bago rin sila ng policy pagdating sa immigration. Kasi nga, parang, siyempre, kung nakaka-apekto sa ekonomiya at saka sa mga locals, yung pagdagsa ng mga foreign workers. So, kailangan nilang bisitahin yung immigration nila, current immigration policy, at kung kailangan baguhin, babaguhin nila. So, ganun po yung nangyari sa akin kung sumusubaybay po kayo sa channel ko. Kaya ako nag-apply sa Canada kasi hindi ko na nga makakasama yung pamilya ko sa Singapore. Parang visit visa na lang sila, 1 month, 1 month. So, which is hindi naman maganda yung ganong setup para sa may pamilya. Yun, kaya naghanap po ako ng ibang country na welcome ang mga immigrants at family sa bansa nila. Kaya kung may ano po kayo, kung may plano po kayong maging permanente rito sa Canada, asikasuhin nyo na po yung PR application nyo, pati Canadian citizenship, kasi maaari pong mabago yung immigration policy nila. Kung plano nyo po na maging permanente o citizen dito, I suggest na asikasuhin nyo na po.
At hindi, alam ko po yan dahil hindi po agad-agad na, kumbaga, mahaba yung proseso, kaya maganda, paghandaan nyo na po kagad. Tingnan nyo po kung ano pa yung kailangan nyo na requirements. Kasi nga, baka mamaya maabutan kayo ng mag-iba yung immigration, kumbaga yung mga eligibility nila para maging PR ka, baka mabago. So, katulad na nga lang doon sa Quebec, kami yung huling batch na mababa yung points ng requirements nila sa family, no. Kaya nakapasok po ako nun. At hindi ko rin, ang problema pa sa kanila nun, hindi ka makapag-question. Nilagay sa ano ko, sa education ko, zero. Sa experience, work experience, zero. Tapos ang baba sa language kasi English lang nga yung French. Wala akong French certificate. So, ang baba ng binigay sa amin na points. Buti na lang nga merong yung permanent job offer na galing sa employer. Yun, 10 points yung nakuha ko doon. So ngayon po mataas na. At required na kailangan na may certificate. So yun po, no, FYI po sa inyo na yan, pabago-bago po ang immigration policy ng Canada. Kaya ano po, kung nandito na kayo, asikasuhin nyo na yung PR nyo. Tsaka at kung PR na po kayo, asikasuhin nyo na rin yung Canadian citizenship nyo po. Kaya ang Canadian citizenship, dapat 3 years ka na nakatira dito na PR. Or kung galing kang work permit, yung 2 years doon, equivalent na 1 year. So 2 years ka na lang, 2 years na lang ang bubunuin mo para as a PR. So pwede ka na mag-apply ng Canadian citizenship. So yun muna po. At yun nga, mahigpit na po. At kasi nga, ang hirap din maghanap. Nakikita namin ni Mrs. sa mga job posting. Ang dami nag-a-apply. Kasi nga po, dumagsa yung ano eh. Nagsama-sama na eh. May visitor visa, mayroong student, yung open work permit na yung asawa ng student, international student. Tapos, yung yun nga po, yung mga work permit na gusto ring lumipat sa ibang employer. Kaya Kung ako po sa inyo, no. At nga pala, sabi nila ang in demand na trabaho po ay ang construction, tsaka sa medical field. Yeah. Hindi sila masyadong maghihigpit doon. Kaya kung yun po yung experience nyo, no, apply-apply lang po kayo. Yun muna po. At sana po may na-share tayo na may napulot po kayo sa vlog natin ngayon. Update ko na lang po kayo ulit sa mga kaganapan dito sa Canada. So bukas snowstorm daw. April na ngayon. Spring na yan ha. So hanggang sa muli po. Maraming salamat. God bless.